Namin na never namin sabihin kaaway, katapat, kalaban, pero kaaway, iba yung kaaway namin.
Yes. Pero yun nga, actually,
<laughs> Alam
Pero
bossing, oo nga, actually, bossing, kausap,
niyo na kung sino yun. Iba yung kaaway sa kalaban eh. Kalaban, it could be a friendly competition, which has always been the case, no, with Eat Bulaga, It's Showtime.
Pero may kaaway ka pa ba, bossing?
yeah.
Ilang taon na kami magkatapat, mananalo kami, mananalo sila.
Ang ganda yun.
Yun ang nagpapasaya ng tanghalian ng Pilipino eh.
Bossing, may tanong daw si Salve, may kaaway pa daw ba kayo?
Pag ganun lang.
At this point in your
You know?
At this point in your life, may kaaway pa ba?
life, boss, your life, may kaaway pa ba, bossing?
Hindi na, ano, yung mga fans, yung <laughs> mga nagbabangaya. Pero at the end of the day, dapat masaya lang tayo.
Yeah, oo nga. Actually, bossing nga, kausap ko si Paolo Contis, no? Sabi niya, kahit sila yung tumapat sa inyo, alam niya, pag nagkita kayo, kasi nakasama niyo siya, eh, di ba, dati. Pag nakita raw niya kayo, sigurado siya na babatiin mo siya na parang balewala.
Wala yun. Oo naman, eh, ay, ako naman, personally, naiintindihan ko, trabaho lang yun.
Yes, oo.
Pero yung kaaway, iba yun.
Oo.
Hindi ko babatiin yun.
Oo. Oo.
Pero happy birthday, Bo. Anong regalo mo sa sarili mo this year?
Regalo? Wala. Eto na. Kami kasi, hindi kami maregalo eh.
Mm.
It's more of araw-araw na buong taon kayong nagre-regaluhan ng pagmamahal.
For what are you most Aside from Muchi, sino pang gift ni Pauline, bossing, sa'yo
Thankful for?
Gift of family, gift of friends.
this?
Kamusta ang daddyhood?